Hello everybody! Welcome to my channel! Ceasefire na sa Iran at Israel. And uh, para sa akin, yung digmaan ng Iran at Israel ay, alam niyo po ba sa Pilipinas yung kapag uh, nagluto ka sa probinsya, merong tatlong bato na magkakaharap, tapos maggatong ka ng kahoy. Mga kahoy na putol-putol para makapagluto ka ng masarap na sinabawan para kumulo. Yung kulo na yun, yun yung init, yun yung digmaan ng Iran at Israel. Eh, dahil sa nag-ceasefire, nawala na yung apoy ng gatong. Pero andun pa yung baga, andun pa yung usok para sa akin. Kaya huwag po tayong maging kampante na ano na yan, mapayapa. Kasi po dito mismo sa loob ng Israel, may mga nangyayaring barilan, territory to the territory. Kaya iba pa rin po yung nag-iingat pa rin. Isipin nyo, from the World War noon, panahon ni Hitler, nagkaroon ng peace din noon. Ceasefire. After that, meron na naman. Tuloy-tuloy pa rin. Diyan sa mga pangyayaring ceasefire, diyan nakakapaghanda ang mga kalaban laban sa Israel. Kaya ang Israel patuloy pa rin niyang nakahanda. Alam niyo po ba noong nag-ceasefire, naglalakad ako sa labas, uh, meron pa rin bomb shelter na nakabukas. Naka-ready. Kaya sabi ko, hindi pa yan ano, kasi yung pangyayari ng Israel at uh, Iran ay mainit yun. Sobrang init. Na biglang namatay yung apoy. Biglaan eh. Biglang namatay yung apoy. Wala akong tiwala sa ganun. Kasi may baga pa yan. May usok. Kaya patuloy po tayong mag-ingat. At bilang mga hotel workers, nag-iingat din po kami. At uh, ako'y nakikipang simpatya dun sa caregiver na natamaan ang apartment dito sa Israel. Ang importante ay buhay siya, pati yung alaga niya. Sabi niya, uh, sa fifth floor daw siya. Saka yung alaga niya, mula sixth floor pataas, wasak yung building. At napakaswerte niya at buhay siya. Passport niya, hindi niya na nakuha.
At pati yung pera niyang naipag-ipunan, hindi na rin niya nakuha. Uh, gusto ko sana magkaroon ng interview sa kanya kaso ayaw niya nang uh, makuha sa video. Pwede siguro hindi ko na itututok sa camera. Pag nagkaroon ng pagkakataon, gusto ko sa kanya makapag-interview. Aalamin ko kung nakatakbo ba siya sa bomb shelter sa kabila ng meron siyang inaalagaan na may hawak-hawak na nahihirapang maglakad. Ang hirap na sa sitwasyon ng isang caregiver yun. Hindi katulad naming hotel workers, tatakbo na lang kami, wala kaming alaga. Pwede naming iwanan yung mga room-room, room namin. Eh, pag caregiver, napakahirap po. Anyway, please click like, subscribe, and click the notification bell para patuloy nyo masubaybayan ang totoo naming buhay dito sa Israel. At uh, patuloy po tayong mag-ingat habang tayo naririto sa bansang ito. Dahil syempre, ang dyablo, kung nasaan ang Panginoon, may dyablo din na nanggugulo. Bye-bye!